So, what's up mga par? So ayun mga par. Ah, dito kami sa simbahan. So tingnan niyo yung simbahan mga par, sobrang ganda ng dagat to mga par. Tingnan niyo yung mga par, oh, yung dagat. No. Dito kami simbahan mga par. Ito yung simbahan namin mga par. Yan yung West View. Tapos ito yan mga par. Ano nyo? Grabe, sobrang laking dagat mga par. Grabe. Oh, mayroon pang, tsaka mayroon pang bahay dyan mga par. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga par, oh. May bangga-bangga ba? Yan. Grabe, sobrang ganda rito mga par. Kalain mo. Lo, ita. <laughs> Nakatadaw ko ng ita mga par. Mm, ita ng aso. Whew. So, dito naman tayo mga par. So, mamaya mga par, meron kaming baptism mga par dito sa aming church. So, lo na mayroong isda to mga par. Oh. Isda. Oh. Yan yun. May isda ito mga par. So, ito yung ito yung likod ng simbahan namin mga par. Yan. Tour, tour guide sa church. Tour guide sa simbahan namin mga par. So, diba? At tapos mga par, sobrang ganda doon mga par. Oh. Doon. Kita niyo mga par, pupunta tayo mamaya dyan. Sobrang ganda dyan mga par, sobrang napakaangas, sobrang ganda, white sand dito mga par, grabe. So pupunta natin yung mga par kasi sama tayo sa baptism mga par. Let's go! For tayo mga par, so nagsisimba kami mga par kasama yung anak ko mga par. So, tayo. Hey, baby! Ah. <laughs> Yun, sumama sa pagsimba mga par. Hadya. So, dito no? Sobrang ganda dito mga par. Tapos yung likod ng simbahan namin is dagat na mga par. Kapag lumaki yung dagat mga par, actually yung tubig dito papunta dito. Diyan. Sobrang tayo mga par, sobrang ano, nakakamiss yung dati mga par na dito, dito kami ano mag mag magkwentuhan ng ng ano, kasamahan namin dito sa church yung mga young, young people. Tapos kita yung treehouse mga par, yung treehouse na yan. Diyan kami matulog dati mga par. Sayang, ang dali ng oras mga par. Ngayon, meron na tayong anak. Ngayon mga par, ha? So, yun mga par. So, nandun sila sa ano, dun sa Sa dulo kasi nga merong baptism mga par. So ito yung mga padagat. Grabe. Uh, grabe mga par. Sobrang nakamiss ang lugar dito mga par. Kalain mo talaga. Saka ito yung simbahan ng mga par. Oh. Ito yung, ito yung simbahan na mga par. Dito. Yan. Ito yung simbahan ng mga par. Yan. So dati mga, mga par, sobrang nakamiss dati. Um, dito muna kami natulog. Kapag mayroon kaming fellowship, lahat ng mga people dito, dito natutulog. So kasama na ako doon mga par. Pero sa ngayon, meron na tayong anak. So wala na, hindi yan tayo ang people kasi nga meron na. We're going daddy. <laughs> So yun mga par, time check is uh, three p m na po ng hapon. So uwi na kami mamaya kasi nga yung anak ko inantok na. So nandun, si, nandun sa kwarto sa loob. So yun mga par, dito mamaya, mamaya kapag nakauwi na kami. So let's go! Bye!